Natin ng anak ay pitong piraso yung anak. Aray, aray, aray. Good morning mga kabukid. So ito, nanganak naman yung ating inahin. Uh, third parity. thirteen. dose yung buhay, may isang stillbirth. Bait-bait ng inahin natin na to. Grabe kabait ng inahin. So, malulusog yung anak. Oops, kita yung paa natin ah. Malulusog yung kanyang mga anak. dose piraso po yan. Ito yung unang anak niya sa ating bagong barako na galing I S G I, Duroc Pietrain. So, labasan talaga yung mga Pietrain Duroc. Oh. Ayan. So, kagandahan nito is uniform yung kanyang mga anak. Uniform yung size, hindi yung kulay. <laughs> Yung kulay iba-iba eh. Yung size niya lang yung uniform. No? So, nakakatuwa. Bale, ito yung last natin na inahing mga anak, pang-apat ito. Yung unang inahin natin ng anak ay apat na piraso lang. Okay, apat na piraso, ay pito, pitong piraso pala. Yung unang inahin natin ng anak ay pitong piraso yung anak. Aray, aray, aray. Sti! Uy! Dali! Gago ka. Ay, naipit niya. Ah. Kung wala tayo dito, sigurado patay yun. Hmm, sige, hindi kayo. Naipit niya yung isa. Buti na, dito tayo. Kung wala tayo dito, patay yun. Sayang na naman sana yung tatlong libo. Hmm. Lipat na yun. Hindi na kayo sa kabila.
Tag number uh, zero six seven pala. Kala ko zero six nine. Ear tag number zero six seven. Mabait. Lipat tayo sa kabila. Ay kayo. Baka nagtatanong kayo mga kabukid ano, kung ano itong naga puti-puti na ito, ito, ito. Yan, yung nagaputi-puti na yan ba sa ating ano, sa ating sahig, kung ano yan. Ah, tanong kayo. Yan po, ayan no. Bidalix po yan mga kabukid. Ito po. Yan. Bidalix. Yan. Bali, yan yung nilalagay natin pag bagong labas yung ating mga biik. Maganda mga kabukid. Ah, bilis matuyo yung mga biik. Saka mainit siya sa katawan ng biik. Mabilis yung maglakas, lumakas. Ah, uh, ito na ito. Instead na punasan mo yung katawan niya ng basahan, saka i-heater. Kung mapapansin nyo, ako wala akong heater dito mga kabukid. Eh. Yan. So, wala yan heater dito. Bali yung ginagawa ko, pupunasan lang yung ilong niya, tatanggalin lang yung lamad doon sa ilong. Balot sa ilong niya tanggalin bago balutin yung katawan niya ng Bidalix. Tapos yung mga matitira, di naglabas na sila lahat. Yung mga tira, yan yung sinasaboy ko dito sa kuan, sa mga area na, na lagyan ng mga dumi-dumi ng galing doon sa discharge ng inahin, no? Yung kagaya niyan, mga ganyan. Kaya nangyari, mabilis siya matuyo. So yung biik, pag pumunta dyan, hindi na siya nababasa. Tingnan niyo yung biik kung mga kabukid. Tuyong-tuyo yan. Saka grabe ka liliksi. Wala pa po yan akong heater. Gabi po yan ang anak ko. Kung napansin niyo, madilim pa. So, malamig ngayon. Pero hindi sila basta-basta nilalamig. Maganda to sa katawan nila. So, available naman po yata yan sa kwan. Hindi ito ano, hindi ito paid promotion mga kabukid ah. Ah, siyempre experience na natin. Pero malay mo, baka naman pilmi ko. <laughs> Maganda siya. Ah, uh, bali simula nung na-introduce sa akin yan, ginamit na ginamit ko. At so far satisfied naman ako sa ano, sa result. So tingnan mo yung ano niya, yung doon sa puwitan niya banda. So hindi siya masyadong nakakadiri tignan kasi yung mga dugo-dugo diyan, pati yung mga tubig galing doon sa pag-discharge ng inahin ay natuyo na kagad. Uh, mano na lang yan, sobrang galaw-galaw ng biik, mawawala na lang din yan.
Ah, kwan. So, yung inahin natin bagong panganak, pero hindi siya ganun kadiri tingnan. Ah, try nyo, ma ano, mura lang naman yata yan. Parang five hundred lang yata yun yung ten kilos niya, ah, five kilos. Not really sure. Pero hindi naman siya ganun, hindi naman siya ganun kamahal. Yung isang bag-bag niya, more than, depende sa paggamit mo, parang sampung inahin niya tayo magagamit mo eh. Kaysa naman sa gagamit ka pa ng basahan. Basahan, kaya maraming basahan ang gamit mo kung maraming big kasi papalit-palit ka. Tapos, labahan mo pa yung basahan. Ngayon, kahit sa basahan lang eh. Sa akin, sa basahan lang. Pupunasan mo lang yung ilong niya bago balutin yung katawan niya. Yung Vidalix. Dati, ang dami ko pang ginagamit. Pagkatapos ko punasan ng basahan, energizer pa. Bago, eh, mga nabibili mga energizer na ano eh. Yung mga na, kuwan, available sa poultry, poultry supply. And, yun oh. Tapos, i-heater mo pa. So, ngayon sa akin, wala yun lang. Nagamit ko. Punasan mo lang yung mukha nila. Pagkatapos, balutin yung katawan niya. Mamaya konti, kita mo, ano na. Tuyo na yung katawan niya, bilis matuyo. Uh, malulusog sila. So, kagandahan ngayon kasi yung biik natin, pare-parehas yung laki ng katawan nila. Uniform in size. So, ibig sabihin, ma good sign pa yan na yung inahin nito is magandang gamitin. Saka, ano yung ano, gatas niya guys, sa lakas ng gatas. Hmm. Ayan. Actually, ito guys, hindi ko pa na, ano, hindi ko pa na lactating ito. Kahapon na ako nag-start ng lactating. Kasi akala ko ngayon yung schedule ng anak niya, October ten. Ang problema, kahapon nung hapon, nag-labor kaagad. Ah, buti konti lang pakain ko. So maganda yung ano. Bali upgraded so lang ito, hindi naman to siya ano, hindi naman siya F one. Upgraded so lang ito. May dati akong inahin na ano, na <laughs> tumbling ano dyan. May dati akong inahin na Petrin Large White. Magandang klase. Sabi ko na parang chopsuey na rin siya, pero sabi ng may-ari, Petrin Large White, eh di wala tayong magawa. Yun yung lahi niya. <laughs> Pero malaki siya, maganda. Tapos merong may spot siya na itim. Eh, sabi ko kasi maganda naman ang klaseng inahin. Nagbili po ako ng ano, nagbili tayo ng semilya sa G M I Farm from Nara, Palawan. Bumili tayo ng Landrace Large White na semilya, mga kabukid, no? Tapos yun yung Tinurok natin doon sa inahin natin. So nanganak siya ng thirteen piraso, lima, anim, anim yung babae. So sa anim, kinal natin yung ano, yung isa kasi nga yung lima is nag-average na ng one hundred kilos eh. May one hundred three, one hundred three, may one hundred five. Basta average niya one hundred kilos. May ninety ako ni isa, yata ninety-five. Kaso lang yung isa is nasa eighty kilos pa lang. So ano natin yun? Uh, kin and ni-reject natin. Yung lima yung ginawa natin inahin. Kaso lang nung yung isa, malapit na sana yun mga anak, nagkaroon tayo ng parade sa Narad, yung provincial meet. Nakawala yung barako ko. Pinasok siya sa kulungan. Ayun, namatay. Sayang. Yun yung malaking kalugian natin sa ano, simula nung mag-start tayo magbaboy, yun yung pinakamalaking kalugian natin. No? Negligence kasi yung iniwan ko dito na magbantay-bantay na pabayaan din. Hindi niya na ano, nakakalungkot. Anyway, normal lang talaga yan sa pagpa-farming. Hindi lahat may panalo, may talo talaga. Nakakalungkot lang. Two weeks na lang sana yun, mga anak na eh. Kaso na siya na sobrang stress siguro kasi binanata ng barako ng sampa ng sampa. Namatay. So pinalibing na lang natin yun. Sayang. So yun mga kabukid ah. Pa alam na muna ako. Kita-kits naman sa susunod nating mga video. No, huwag kalimutan mag-like and share para kung gusto nyo ng mga ganitong content na, na makaka-relate kayo. May mga tips sa pag-alaga ng baboy, mahilig kayo sa farming. Huwag niyo lang pong kalimutan na i-subscribe yung channel natin. Uh, kahit na medyo madalang-dalang tayo mag-upload ngayon kasi nga medyo mahina yung signal natin, pero try pa rin natin. Pag meron kayong mga gusto, mga katanungan na uh, gusto nyo mabigyan linaw, uh, comment lang po kayo sa video natin ito. Sikapin po natin masagot yung mga kabukid. So hanggang dito na lang. Ah, paalam sa inyo mga kabukid.